Pagpapabuti sa kalidad ng serbisyo ng mga health facilities, isinusulong ni Senator Lito Lapid sa pamamagitan ng makabagong regulasyon. Alamin sa Siyasat Presents DWIZ Track Record Report.
Dapat mas pagtuunan ng pansin ang healthcare dito sa atin eh. Mapapakinabangan naman ito ng mga Pilipino sa mahabang panahon, lalo na ngayon na ang dami nagkakasakit. Ipapa-research ko sana IZ track record kung sinong lawmaker ang kumilos na para gawin ito. Meron na nga ba?
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat Presents DWIZ Track Record.
Ayon sa aming patuloy na pagsisiyasat, taong 2019 nang magsulong si Senator Lito Lapid ng panukalang batas na Senate Bill 1095 o ang Health Facilities Regulation Act na layuning palitan ang pangalan ng Health Facilities and Services Regulatory Bureau at gawing Bureau of Health Facilities and Services o BHFS na magiging responsable sa pagsasagawa at pagpapakilala ng mga rules and regulations, requirements, standards at specifications sa pagpapatakbo at pagpapagawa ng mga health facilities. Kaugnay nito ay ang responsibilidad nila na i-review at aprubahan ang mga plano at disenyo na nakahanda para sa anumang uri ng construction na gagawin sa health facilities. Sila rin ang responsable sa pagsiguro na sumusunod sa mga kautusan ng panukala na ito ang mga health facilities. Nakasaad sa panukalang batas na dapat ay bigyan ng BHFS ng quasi-judicial powers o magkaroon din ng otoridad na mag-imbestiga, magpataw ng parusa, magsuspend ng mga health facilities dulot ng violations at iba pang legal na gawain na may kinalaman sa mga health facilities. Ang sino mang lalabag sa mga kautusan ng panukala na ito at magpapatakbo ng isang health facility nang hindi kumukuha ng LTO o license to operate mula sa BHFS ay magbabayad ng multa na 50,000 pesos na maaaring umabot ng 1 milyong piso depende sa bilang ng pagsuway sa mga kautusan. Ilan lamang yan sa mga magiging responsibilidad ng BHFS na ang layunin ay magkaroon ng tuloy-tuloy na improvement hindi lamang sa healthcare facilities kundi higit na sa healthcare services na karapatang matanggap ng mga Pilipino. At iyan ang track record ni Supremo. Para sa Siyasat Presents DWIZ Track Record, ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama. Itama ang boto. Siyasat Presents DWIZ Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.